Hello mga kabingka! Today's serye, gagawa po tayo ng suman malagkit or bodbod sa Bisaya. So ayan, nagluto po ako ng latik at na may rice, glutinous rice at na may luya. So ayan, hinahalo-halo ko lang siya para maluto yung rice, glutinous rice. At pagkatapos niyan ay, ay medyo natutuyo-tuyo na siya. So patuyuin pa natin siyang kukunti para hindi man masyadong uh, malambot pag ating uh, ina, inilagay sa dahon. So hayaan lang siya muna ng ilang minuto hanggang mawala yung kanyang tubig. So ayan, natapos na nga natin na ibalot sa dahon, no, ng saging. So ayan, isinalang ko na siya sa uh, kumukulong tubig at dahil ating pakuluan siya ng forty-five minutes. At after forty-five minutes, sa wakas naluto na din siya at sabik na akong matikman ang ating napakasarap na suman. So ayan guys, kahit mainit na, tinikman na talaga dahil hindi niya maintay pa. So super yummy guys. So ayan lang guys, share ko lang. So thank you for watching. Bye!